Ayan guys, magtatanim yung asawa ko dyan ng talong. So binabasa niya muna yung lupa para malambot kasi matigas na yung lupa niya dahil sa mahabang tag-araw. So kailangan bago magtanim, malambot yung lupa, kaya parang hinihimay-himay niya siya para pag tinanim madali siyang tumubo. Ayan, binabasa niya tapos parang dinudurog niya kasi buo-buo na yung lupa dyan eh. Sobra kasing tag-init ngayon, kaya ganyan. Para makatipid-tipid tayo ng gulay na pambili dahil ang mamahal na ngayon ng presyo ng mga bilihin. Ito kagigising lang itong maliit na to.
Gulay, pampahaba ng buhay.
Hinay! Ano naman yan? Gagawa talaga ng paraan. Osyosero kasi yan eh. Ayan, wala pa yan mga tanim. Mamaya, pag nadurog niya na yung mga lupa, lumambot na siya. Ilalagay niya na yung mga buto.
Buhay, buhay. Pampahaba ng gulay.
Ay, mahawan na dito. Hindi na siya maano yung mga damo.
Go! What are you doing?
Yung pato namin, hindi ngayon nakalabas. Kasi pumupunta sila doon sa kabilang bakod.
Oh,
Nakain niya nila yung mga tanim doon. Ewan ko sa mga pato na to. Ay pinapakain, parang taggutom pa rin. Kaya doon muna sila sa kulungan nila.
yeah. Whitey, Whitey. Aaway. Yeah.
Diyan niya na lang nilagay yung ano para madali lang pagdilig-dilig niya. Kasi akyat baba pa siya doon. Para magdilig. Buti na lang mahaba itong hose.
Mm. Away.